Dumulog na sa Korte Suprema ang lokal na pamahalaan ng Bulacan para muli silang magkaroon ng karapatan sa Angat Dam. Ayon kay Bulacan Governor Daniel Fernando, nararapat lamang na magkaroon ng bahagi ang L G U mula sa buwis na ibinabayad ng M W S S para sa Angat Dam dahil sakop ito ng probinsya. Dahil dito, naghain ng motion for reconsideration ang Bulacan L G U upang muling silipin ang desisyon na inilabas ng S C noong October twenty twenty-three kung saan inaalisan ng karapatan ang probinsya na maningil ng buwis para sa dam. Matatandaan noong two thousand five at two thousand eight, pumabor ang Bulacan R T C at Court of Appeals sa probinsya sa paniningil ng buwis sa Angat Dam. Pero nang dumulog na ang M W S S sa Korte Suprema, dito na inalisan ng S C ng karapatan ang L G U.
Bilang punong lalawigan ay at isa po sa tagapangalaga ng kagalingan ng lahat, tungkulin ko pong tiyakin na ang ating mamamayan ng Bulacan ay makakabahagi sa loob ng o sa kaloob na ito ng ating dakilang lumikha. L G Us shall avail or shall have equitable share in the proceeds derived from the utilization and development of the national wealth within the respective areas.